Yo! Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat, no? Ayan, una sa lahat po, no, ay shout out ko muna to sila pag, ay, saan na ba yun? Yung nagpapa-shout out, no? Short video lang po ito. Yan, sila, pan po, ah, Ate Vic, no? Ate Vic, shout out po, no? six nine one eight. Yan. Tapos si Chef Allen, ah, Chef Alan Vlog, yan. Idol Chef, shout out. Mark, uh, Mary's Vlog, ayan, shout out ma'am, good morning. Stress Free Life, ayan, shout out ma'am, good morning. At saka si Ate Sis Biudang Pinay in Bangladesh, ayan, shout out, shout out po ma'am, no. Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing na sandali lang. Balik ko muna sa kwan. Ah, kwan po, no. Doon sa nagsabing walang kwenta yung vlog, ayan, salamat, salamat sa pagpasyal, idol, no? Ayan. Ah, sa mga baguhan talaga, no, walang kwenta talaga yun, no? Sa mga baguhan, walang kwenta kasi shout out lang naman yun eh, di ba? <clears throat> Mahabang shout out. Ayan. Pero, isa po yan sa paraan ng pagpapasalamat natin sa mga supporters natin na mga sulit, no? Ah, sa mga baguhan talaga walang kwentang vlog yun, no? Mara-, gaya ng sabi ko dyan sa'yo, no? Marami pa namang mga ibang vlogger, no? Na pwede mong pasyalan, no? Andyan sila Harabas, Kapinpin, ah, Jeff, ah, Japer Sniper, at saka Kung T V, no? Andyan pa, marami pang iba, no? Mga Rapitol po, andyan pa. Pwede mong pasyalan, no? Kung hindi mo nagustuhan yung isang vlog, no? Ngayon, kung vlogger ka, no? Kung isa kang vlogger, maintindihan mo yan, no? Kahit na kunti yung supporters mo, baka kunti din yung supporters mo o views mo, huwag mong isipin na, huwag mo kasing taasan yung expectation mo na angat ka agad, no? Ah, kahit isa lang yung supporters mo, kahit isa lang yung views mo sa video mo, kung YouTuber ka, pasalamatan mo yan, no? Dahil kung walang isa na yan, wala kang views, no? Kaya pasalamatan mo kahit isang tao lang yung nanonood sa video mo, no? Eh kung hindi ka naman YouTuber, no? Ah, isang banda, kung hindi ka naman YouTuber, no?
Or, sandali, kung YouTuber ka pala na gumawa ka lang ng account na yan para mang-bash, no? Abay, baguhin mo na yung sarili mo, no? Baguhin mo na yan. Huwag kang ganyan, no? Huwag, eh, kahit na paano okay lang naman ng mga basher, pero in paano ilagay natin sa tamang pangbabash, no? Hindi yung mangbabash ka lang bigla ng mga ganon, no? Na walang kwentang video. Siyempre walang kwenta kasi baguhan ka lang, no? Ngayon, kung hindi ka naman vlogger, hindi mo naiintindihan ang mga ginagawa ng mga vlogger, no? Gaya ng pagpapa-shoutout na yan, hindi mo alam, hindi mo ramdam na ma-mention ka sa isang vlog, no? Ma-mention ka, pasalamatan ka, o i-shoutout ka. Laking saya na po namin yan ng mga vlogger na ma-mention sa isang vlog, no? Ng isang YouTuber. Yan. Kaya baguhin mo na yung ugali mo kung pan, kung vlogger ka man, baguhin mo na yan, no? Mamaya may dudugtong pa ako yan dyan. Ngayon, sa isang vlogger na nakita ko, nabasa ko sa comment section niya, may isang nagsabi, no? Bakit, bakit ko yan susuportahan, ganun, no? Yung vlog na yun o yung YouTuber na yun, bakit niya daw susuportahan? Eh, yung vlogger lang naman daw yung nakikinabang, no? Ganito po yan, ipapaintindi ko sa inyo, ha? Sa panahon ng iyong pag-iisa o kalungkutan, ano ang tinatakbuhan mo, no? Ano ang una-una mong dinadampot pag nag-iisa ka, nalulungkot ka, may sakit ka, mga ganun, no? Ano una-una mong dinadampot? Di ba cellphone mo, no? Cellphone mo, dadamputin mo yan, pupunta ka sa Facebook, TikTok, ganon, YouTube, di ba? Huwag mong sabihin na yung mga YouTuber lang ang nakikinabang, di ba? Ngayon, ipapaalala ko sa iyo na nakikinabang ka din, no? Dahil pumupunta ka sa Facebook, anong pinapanood mo? Yung mga upload ng mga vlogger, no? Upload ng mga vlogger na nakakatawa, o nakaka-relax, o nakakaiyak, o nakaka-good vibes, di ba? Yun, pakinabang mo na yun, no? Dahil sa nag-iisa ka, may napapanood ka dahil sa mga vlogger. Kaya't wag mong sabihin na mga vlogger lang ang nakikinabang. Nakikinabang ka din dyan, ha? Nanonood ka eh. Naibsan yung kalungkutan mo, naibsan yung pangungulila mo sa bayan natin kung sa ibang bansa ka man, di ba? Ngayon, kung pangbabash lang talaga yung sulaman ng isip nyo, baguhin nyo na. No? Baguhin nyo na yung mga isipan nyo na yan. Lalo-lalo pa sa mga Pinoy talaga, no? Maraming mga ganun. Baguhin nyo na. Alam nyo ba kung bakit? Nung panahon ng sobrang init ang mundo natin, maraming hindi nakakaya ng init, no? Yung iba namamatay, yung iba pan, nagkasakit, no, dahil sa sobrang init. Kaya ito yung masasabi ko sa inyo. Kung yung init nga dito sa Pilipinas o sa Earth, hindi natin kaya, hindi nyo na kaya, ano pa kaya yung init sa impyerno? <laughs> No? Yung gawain nyo na yan, bakit hindi ba kayo ma-impyerno niyan? Ha? Kasi nilalaman nyo sa isip at puso nyo yung kagustuhan ng mga dyablo, no? Kagustuhan yan ng dyablo, hindi yan kagustuhan ng Biblia, hindi yan kagustuhan ng Panginoon. Yung mga pang-aaway, pang ganon-ganon sa mga kapwa nyo, no? Gaya niyan, mapa, uh, sinabihan mo yung vlogger na bakit susuportahan kita? Ikaw lang naman makikinabang dyan, di ba? <coughs> Sorry. Ikaw lang naman makikinabang dyan, di ba? Ngayon, ikaw nakikinabang ka din. Yun. Kayo din, no? Kayo din, lalo na yung isa dyan na nag-comment na walang kwenta. Idol, no? Idol, magbago ka na. Kung YouTuber ka at gumawa ka lang ng isang account para mang-bash, baguhin mo na sarili mo, no? Huwag kang magpailalim sa kagustuhan ng mga dyablo. Yan. Magbago ka. Ayusin mo yung ugali mo, ayusin mo yung ano. Kung konti lang yung views mo, no? Kung konti lang yung views mo, okay lang yan. Kahit may isa lang, okay na yan, no? Pagpatuloy mo lang kung YouTuber ka, no? Nakapin po yan dyan, no? Nakapin po yan dyan sa kwan ko. Ipin, na ipin ko sa may shoutout video na latest kong upload, no? Kaya magbago ka, no? Hindi ako galit sa'yo, hindi ako ano, na, dahil natural yan, no, nasa public yung video namin. Pero sana yung ikipan mo, kung baguhan ka pa lang sa isang YouTuber, isipin mo naman, no? Isipin mo naman. Basahin mo yung mga comment, no? Na yung iba, ma makikita mo dyan na nagpapasalamat na na-shoutout kasi YouTuber ka din kung YouTuber ka, no? Pero kung hindi ka YouTuber, basihan mo muna yung mga comment dahil yan sila mga matagal ng mga nagsasa, nagsusuporta sa akin. Yan. So, ngayon, Busing Idol, kung YouTuber ka, pasalamatan mo din yung mga pan, mga supporters mo, okay? Pasalamatan mo yan sila dahil nakakatulong din sila sa iyo at the meantime, at the same time, natutulungan mo din sila sa kalungkutan nila. Na paano yan, na dahil sa video mo, okay? Pasalamatan mo yan, huwag kang ganun, okay? Natural lang yung mga basher, pero sa lugar sana, no, ilo, lugar nyo naman, isipin nyo naman, no? Gaya ng iba doon sa mga nakikita ko din ng mga pangbabash nila sa ibang YouTuber, below the belt na, no? Mga Kagustuhan na talaga ng Diablo yung mga pinangbabas nila sa ibang mga vlogger. Ayan, baguhin nyo na ugali nyo. Okay, so good morning sa inyong lahat, no? Shout out, shout out po. Ayan, maraming salamat, no? Uh, sa lahat-lahat, no? Sa lahat-lahat ng nag-comment sa shout out video. Yung iba hindi pa talaga na, paano to? Hindi pa naka, uh, ano ba yan? Hindi pa talaga na mention. Kaya dito ko ikuha na lang. Inihabol, no? Ayan, so good morning sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. I love you all. Bye. Good morning.